Kasi natitingnan natin to guys. Ay mga master, titingnan natin to. Bangka na to kung may makina pa. Kasi ito nakapark na dito. Ang tingnan mo, kung makikita mo dito mga master, ayan oh. Meron siyang sagwan. Ayan. Bugsay yan sa Bisaya, bugsay. Si lambat na yan, goods yan. Kasi malalaki ang butas niyan. So yung maliliit na isda, hindi siya nahuhuli niyan. Kaya yan yung dapat. Tapos meron silang ditong ano, siguro pag inano na nila, nilaglag na nila yung lambat dyan nila. Pinapano. Aray ko, tinik ako. So ito yung manobela. <laughs> Manobela. Handlebar. At tingnan natin kung may makina pa to. So usually pag pinaparking nila, tinatanggal nila ng makina talaga. So makikita nyo naman may propeller pa yan, may L C pa yan. Ito yung ano, timon guys. Ito yung nagsisilbing manabela sa bangka. Ayan oh guys, wala nang ba. Wala yung makina dito. Oh, wala. Tinanggal nila. Kasi guys, pag siguro matagal pa nila to bago gamitin. Kaya pag matagal nilang igagarahe, tinatanggal yung makina para hindi mawala. Tingnan natin ito isa. Kompleto pa yan guys. Oh. Ganun din yung style niya, meron siyang bilog doon. Tingnan natin to kung may makina pa. Ay, parang meron pa. Ayan. Sa may sigpaw din sila. Ay, yung sigpaw. Huh? Tingnan natin kung may, may makina pa to. Ay, mayroon pa. Kasi naka, nakatakip eh. Ayun oh, may makina pa to guys. Ayun oh, tingnan natin. Galitan talaga tayo ng may-ari dito. Ayun oh. Ah, maliit lang yung makina. Oh, liit lang. Maliit lang yung makina. Mas malaki pa yung makina ng isa. Wala na rin siya pangalan guys. Naka-repaint na rin. Luma na rin yung makina niya. So ayusin natin ulit para hindi magalit yung may-ari. Ano? Oh. <laughs> May makina siya guys. Ito lang isang wala. Lahat na nakita natin pagka may makina. So yun lang guys. Maraming maraming salamat. Bye bye. Hindi yung mga kasama ko. Layo na nila. Wow! Sarap. Ligo sa dagat. Bye bye.